So yun guys, meron pala akong papakita sa inyo. Life update ko lang. Kasi may ginawa ako, may in-order ako online ganito. Kaso, ang problema, wala akong ano, mga printed ba? Mga printed na pictures. I only have few. And I have to pa-print. Kaso ang mahal. So sa first page, naisip ko, lalagay ko yung mga face ko. But i-rate yung mukha. Ayan. Charan. Ang konti pala. Wala akong malagay. Para masyado. So ilalagay ko dito kahit yung mga taong wala na sa buhay ko. Ito, ex-best friend ko to. Pero mahal na mahal ko yung kaibigan ko na yun. Meron din ako dito malalagay. Mga picture. Picture namin ng J S Prom. Sobrang saya na ito. So ayan. Nagsisisi nga ako eh. Bakit di ako konti lang pinapicture ko eh. Next. Ayan. Picture ko, ang pangit ko dito pero lalagay ko pa rin dito. Pugs, graduation picture ang pangit. Dahil ulo. So, meron pa dito. Ayan. P. Abad and Jace Belayo. Ayan. Cute ko dito. Parang ifa-fuck. <laughs> Pero, ayan. Ang nag-iisa kong childhood friend. Napaka-nonchalant. Para bang hindi na lang minahal yung kaibigan. Ayan. Alam mo, twenty-one years old na siya. Ako nineteen years old. And we have a one year gap. So, ano pa pang papakita ko? So, parang hindi ko na papakita yung iba para sa susunod na update ko. Marami akong maipakita sa inyo. Pero ayun, sa ngayon, ito pa lang naman. So, kung may kaibigan man akong nanonood dito, magpa-print kayo ng picture tapos ibigay nyo sa akin kasi didikit ko dito para pag namatay ako, papakita nyo na lang to. Pag namatay ako, sa bubuksan nyo sa burol, ay, ang cute pala ni Arjuy yan, no, there. Pala. Ito, nakakamiss naman to. Natatandaan nyo ba to? Ito yung last day ni Abad na nakita ko siya. Ayun. Tapos ito naman, last day sa Buting Senior High School. Nagkita-kita kami. So, ayun. Yun lang naman.